Yan mga girl mas no. Karon malagi mo kauli.
Uwan lang gahapon, mo makauli kapag kasuga sa uwan.
Lagi? Haman mo.
Uli lang sa kami.
Kuno?
Ugma, kay manglakaw po daw mo.
Oh, pero balik ra pa niya pamihapon mo uli.
Kay mamita man daw mo.
Oh, dara man mi giro.
Oo, oh, kidala-dala na mo kay banha dito sa among gabangan.
Ay, mao.
Oh, kada mo di mo na Bisaya katubo ng Chihuahua ba?
Ay, kusog bitong ulan gahapon no.
Oh. Kusog kayo man kami kauli.
Nya kana sa makabalik.
Ugma, ugma na lang nimo anhe. Kay Naman mo ilakaw.
Oh, ugma na lang. Oh,
To pa sila mi sa dito agyan na mo nga tuog pa.
Lagi mga kuan man na sila.
Nasa siyap.
Ah, mo uli ron sa inyong hiboardingan.
Diha ra mi sa
Ampayon. Ah,
kay mga arto na lang pud ko sa.
Ah, sige.
Ayan po si Kuya mga girl maas, sa pag-uwi ko, nakikita ko po siya, nakasalubong ko sila. Sabi niya ay babalik na lang daw sila, pero ka girl maas, gusto talaga nila na magkabahay kahit man lang kubo-kubo. Ayan. Ang grabe ang sitwasyon nila mga girl maas, sobra nakakawawa talaga ako. Naawa talaga ako sa kanila.
Wala kaputot ba ang iro ana?
Tuig na na.
Nagkuan ko, nag-apil mo ko cake making good. Oh, sige.
So, sige, ngayon, salamat og kuan.
Oh.
Tao ta pud mi din na ah.
Ah. Wala, balik ra mag ugma.
Oh, balik ra mi ugma. Ana lang imong pares man.
Oh, sige, sige. Uy, nakamata na day mo ya. Yan, dito po sila natutulog mga girl maas. Oh, ayan, malinis po. Naglinis po sila. Ah, dungag.
Ah, sa likod. Dito may gipakuha sa mong bana kay Lo may tipo kay Janel kay
Ay, dili sila naglungag mga girl maas, oh. <coughs> Ah, mo na inyong kaldero. Yan lang po inyong kaldero. Ah, naglungag si kuya. Ah. Yan po ang ilang kaldero, oh. Sa may ilang sudan, be, tanaw na to. Ah, luto. Kani unsa man ni? Ay, noodles. Noodles mga girl maas, naglungag si kuya og luto and then nagluto siya og kuan, maulam. Ah. Bugnaw kayong tubig diri no.
Ay, pamakuan ka, magsugba ka.
Mas Janel bago pa.
Layas na to. Yan mga girl maas na umalis po si Michelle.
Man pagkahuman nagdado ako bag sulti sa iyong mama.
Yan, umalis po si Michelle. Yan, pinagalitan ko man yan kagabi. Nakita niyo, di ba? Yan, oh, umalis. Lumayas yun. Asan kayo yun gali? Asan kayo yun nagpunta? Grabe, oh. Ito yung bahay nila, oh. Iniwan na naman.
Yan oh. Wala nang gamit siguro dito mga girlmaas. Oh. Umalis man si Michelle ng maaga. Queen Queen. Umalis sila ng maaga oh. Iniwan lang yung higaan. Hindi ko alam kung saan yun sila nagpunta. Lumayas yun si Michelle mga girlmaas. Hindi na yun siguro babalik. Hindi na siguro yun babalik si Michelle. Grabe ang away namin kagabi. Nahiya yun. Nahiya yun mga girlmaas. Queenie! Dali, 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 dali. Queen, Queen! Ay, madlok na kanimo ay. Madlok na sa kuwa. Mga girlmaas, kumain na sila. Sa inyong sudan. Brown lagi na inyong rice.
Mga gapol kuan. Ano yung kapol.
Oh, sige ka na. Nauna sila oh.
Kitsaw tinapa.
Pagitawag ka pa.
Chili si kuan akong papa.
Oo.
Di na man gud kita akong papa.
Oo.
Sudan butangag tinapa.
Lami kay na ingana man pud ako sa una.
Kitsaw.
Sarang madam.
Madam.
Tabian kay ilang mga iyang anak mga girl mas kung kabalo lang mo.
Sudan na
Be, gusto na ka mo school? Ay, kaluoy, oy, gusto na siya mag-school. Haman ka mag-school.
Na dili.
Haman ka mag-school, Elaine. Dire? Naa kay bag.
Nawala.
Wala kay lapis, naa kay papel, crayons.
Ah,
Naa kay crayons, asa man?
Nawala.
Wala.
Kaluoy, oy, walay crayon si Bibi. Gusto na gid siya mag-school. Maka-eskwela naman na, grade 5, oh, grade 5, grade 5 years old naman.
Oh.
Preschool. Kabalo na ka masuot sa imong name. Hmm? <laughs> May gid siya mo tubag.
Pila mo edad?
Pila naman imong edad?
Upat.
Upat? Uy, kaluoy sa upat. Uy, 5 years old na din ni siya. Oh.
Ay mo kamot be ana be ana.
Yan, dito muna sila sa amin.
Wa man to sa mood ang duha.
La Michelle, oh, nga na sila. Ni na dia?
Wala.
Oh. Nga na sila basta mangluod, manglakaw na sila pinakalit.
Man, nilabay.
Ay, laban niyang bukog.
Bukog yun. <laughs> Ikaw man ka kaan?
Ano niya anak ko?
Wala.
Oo.
Sa payas.
Sa payas. Kaon paspas.
Kuan.
Mura po na inyong plato, duha ka buok.
Pa naman tayo lain ante.
Lagi.
Gipalit man ni sa itong tabang sa mua.
Uy.
As na tong kaldero.
Ah, pero wa jud may plato.
Wala.
Wala.
Ano kaldero bago man ako
Naman yung tito-tito. Ito kabalbal nga ito may gatas. Saka ang ko kabuok. Dagko kayo. Nahurot na po sa landan. Kasi maulit yung papa. Yan, makagkaog gatas. Kay butangan og tubig na mo ng hospital ba init eh.
Ay, ma'am.
Sige nagbutang.
Ay pag ate sa ako eh, kay magwang pa ka sa ako.
Oo.
Kuan na lang G. Angie man ko. Tawagan og G. Hospital na siya, no?
Hospital.
Kapit semana na
Hoy, dili ra ba jud lalim bata mo hospital. Akong anak oh, bag-o lang na hospital, bago pa mi nakagawas, giubo. Na siya pneumonia. Grabe kalisod ang hospital oy, ug wa kay kwarta luoy ang resita.
Mao.
Nya sulpot-sulpot ang resita.
Hospital ay na lagi. Apit mag semana. Wa ko'y tarong kaon.
Naunsa man ni siya no hospital man?
Ning impatso.
Agoy.
Ibutang naman ano.
Pakaon na niya man eh.
Na.
Sige, sige suka, libang, suka, libang man sige di na makaon dako ang tiyan.
Og gatas og tubig.
Wa nimo lagaig ka ng herbal.
Wala man tubig.
<laughs> Way tubig.
Suko na siya.
Ayan ang ulam nila oh. Ganahan ko sa inyong bugas kay kuan.
Gatas may taga barangay.
Kuan siya mura siya black rice o brown rice. Murag tapol.
Gimix ra na ako nga naman naghatag na apol man pod. Dawat na lang tawad na lang ta sa kuan. Namay naluoy.
May na lang ni kontra sa wa.
Lagi.
No?
Namay naluoy.
Dagko kayong batong o. Eh mana.
Oh, ako nang ipaguwang. Kay magtanom na po ko.
Biyaan na po nilang nalabhan na.
Na, imo nang tandugon na nilabhan kasukan ka. Di gyud nimo na tandugon ba ira ba nang timailhan.
Mo.
Bahala nagmabagyuhan na diha ulanan mainitan ayaw ginakuha ah, kay kasukan ka.
Na.
Muna lang nilabhan oh. Muli ra siguro to kay naglaba man.
Oh.
Siya naglaba guro ana.
Siya.
Muli ra to. Wa kay sa nina iya.
Wa mo mo.
Kaluoy pod ni Kuya mga girl maas awa ra gud ninyo oh. <laughs> Tingnan niyo si Kuya mga girl maas. Ay.
Ano, basa na ka dito.
<laughs> Tingnan niyo yung damit niya oh. Yan lang po ang damit niya. Diyan lang kay naman ko isa niya din ha. Ah. Mangita ra ko.
Pinipod mo. Hatag ni Michelle.
Ay mao.
Oh.
Kabalo pod maluoy si Michelle. Ma.
Ay, saba. Maano Dira may namuha siya.
Oh, wala na siya.
Namo ko teddy bear. Ay, ibog din siya. Ayo, bi kay ako ni.
Wala, oh.
Jill, ako na na Jill. Ayo, uy.
<laughs>
Pag
Nga na na siya.
Bago lagi kag durbax eh. Ilaham ning gipalit wa may amo pinalit. Siya.
Unsay ang utok ana mo tarong unsahay mo hiwi.
Na.
Ilabay na.
Kaon na.
Gabi ni. Saka dito andiyan ba? Ang buong pilpil ang kamot. Saka niya ba? Kapit bangan baka ka. Bugot-bugot.
Lon Kalon.
Buot sa mood. Ha?
Uy, paghinay.
Mama na siya.
Di ka magsaka kay gabok ra ba ng tiris din ha. Oh. Kung gunita na alapos na hulog bata diha.
Mo?
Oh, kanang tiris gabok naman.
Na.
Sig masaka siya ba magunit-gunit. Gibukbok na ba yung ilalo man.
Mga man ko sa ganyan bang hindi na ako ko naglungag man ko magsara.
Ay, nangay siya gluto. Unya.
Maglungag pa man ko, ang na ako kape. Yung ko sa paglakaw kay mahaw ta. Yung lakaw mo ipanangit bira man sisika ito.
Sapo.
Ang una-una ato lahi na pod. Dapat karon Sunday di ta na sila magtrabaho. Na ana bito gabi eh, nga kuan. Di siya matrabaho unya. Sabot-sabot siguro tong duha.
Yung una maglakaw ang asawa.
Kaon na, kaon paspas Elaine. Kaon. Na ay ay. Kaon na.
Ah, siya, yung mukha ukan ay.
Kaon na.
Kaon.
Na kay para makapantag duyan para matuog ka.
Sa duyan pa din siya habol.
Duyan gyud ako duyan pantay.
Ah,
Ang pikas na to ay ero. Halang man tinapa.
Mas kalami anang halang ay.
Ya di ko hinili oy.
Nadagra nagrasyahan di hagapon kani pila gid ka. Na si Papa no. Kita nimo. <laughs> Ha?
Mga sila may kung kuan. Dili na mo lang tayo dire. Tagalihok lo nimo daw video.
Oo, kay kuan man kanang nasanay naman gud ko sa sila kay sa una pa ginabidyohan gyud nako na sila. Usahay lagi muliki ang utok.
Sige lang video ya. Sige lang.
Oh, kay para man po na sila ha nya og naay mo hatag, mahatag ba ko pag nako sila gitagaan og kwarta.
No?
Oo, kay naman na sponsor mo gyud akong gingon sila nga. Bisag unsaon ako sabot, di gid kasabot. Nga akong pag-video sa inyo, ang purpose nako sa inyo og magkalisod mo naay mo hatag. Bago pa nako to sila gatagan og kwarta. Nagpasalamat gyud to sila. Pasalamat salamat ka inya tapos karon og videohan ka mga suko mo.
No.
May nga ako ko. Mahadlok mo videohan mo naman siguro yung mga sala.
Napreso man daw na si Janelle amot sa katinuod.
Ambot. Kay mga po akong nadunggan.
Gipapreso man daw na ni Michelle na ipagawas ra daw.
Kulata siguro.
Lagi.
Kulata asawa.
Dili lang mo doon si Michelle gabi iba.
Duran mo na.
Kaon, kaon di kag halang.
Na, kaon ko. Halang kayo.
Lipay taon sa ganina nakaligo.
Oo.
Kaya apit na magko kasi manaw ay ligo.
Nainit na kayang lawas.
Ando na lang hinuon, nasa subawan. Dili lagi magpuyo kay na si ate.
Mo na siya magtutuyo.
Na si ate. Ayaw sa lip si ate.
Ang mali Namalik sa nina.
Nay dim oh, na si Ilin dim. Ilin iyang pangalan. Ay, si Kuya. Ay sis. Maora ba na siya? Maora na si Kuya. Dila mo.
Ay di maglukso-lukso kay kaon.
Sikat mga.
Oh, nga basta na kadula.
Ay mo oh.
Sabo ba kini na speakers?
Mga on mo gulay, mga pako, ana mga on mo ana. Naman dasa ko nahan.
Ma.
No. Mga tagpako ba, mga karlang. Na di naman sapa diha.
Ma.
Dili ko ni karon tin-aw kay Domingo man dero no.
Oh.
Lami kay magtimpe tampisaw da sapa. Domingo man.
Kuan gisaho na siya mambutang tinapa.
Oh, ah, lami kayo.
Ang ganahan ako
Mga tagpako niya.
Oh.
Ang ganahan ako ng pako, lapuan. Lapuan ba?
Oh.
Pag man ginamos na halang kayo.
Ako daw yung kuya.
Ayan po sila natutulog oh. Magandang araw po mga girl maas no. Ngayon is si Kuya mga girl maas. Balik natin, wala po silang damit. Bibigyan ko po sila ng mga damit. Maghukay ako dito sa aking mga damit na luma. Ayan, bibigyan rin natin yung anak niya. Ayan, tingnan natin yung mga damit kung hahalagkuhin ko muna ha girl maas kasi minsan kasi ka girl maas mapagod ako kapag ang damit ko maukay tanan ba niya. Grabe kakapoy na ibalik ka girl mas tungod sa kadaghan. Munang sahay ka girl maas makapuyan ko, matapulan ko. Muna karon maningkamot ta para mataga nato sila ate og kanang mga masuot nila. Ayan, shout out po sa mga all to all to all viewers. Ayan. Ayan mga girl mas, maghanap ako ng mga damit dito na luma dito sa ilalim. Kasi dito ko kasi nilagay ang mga damit sa ilalim. Baka may ano
Ito ahas. Yan, hindi na ito magamit na, hindi ko na ito magamit, girl, mas bigyan natin kay ate. Galing ito sa ukay-ukay ba? Hindi ko alam mga girl kung saan yung mga ibang gamit. Mga girl mas. Hanap tayo ng damit ni Boy Mas na hindi makasya sa kanya. Yung kay DM naman mga girl mas. Yan. Yan natin ito kay mga girl mas. Kay DM. Na hindi na nakasya. Bigyan natin ito. Ayan, kung babae po siya kay DM ito agar maas noon niya.
Eh, tamaki. Hinay ha.
Oh. Mama.
Hinay.
Hinay. Ha. Ayaw ko na. Ano na?
Ito na ka, ma! Nalot nimo ay!
Dili sana, dili sana.
Kuy, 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 kuy.
Man, ang dito lang arog lang, ang una pa lang. Nahulog ko bata dito lang. Gabok na ba daw ng kuwan? Ay,
Ay, gunitin ng kahoy ha.
Ah!
Dili ba ako ka ang taas lang dili gyud.
Di makan na. Dali na na na.
Mama!
Dili ba kita nimo? Ang kami nang magpapadiya mo kuwan ang dili mo kuwan ka na.
Ano na yun?
Ato man ko ate.
Wala na may gibuhat.
Mamilo man ko.
Namilo di ko eh.
Kay bungkag man ang sanina. Bungkag man sa iring.
Bungkag man na si ate.
Mm.
Tanaw sa cellphone.
O, kuwan
Ang rin ako.
ano ka?
O dali oh. Sinilas.
Sa garo dito. Ay, garo. Ano mo? Kuwan man. Katulog pa ang iyang. Ano?
Ay.
Ay, naku, ah.
Dito na kuwan. Dito butang ko ba? Ay, oh, sino na sinilas.
Di mo na yung panday di ano mo init na. Ano mo na.
Dire ba ta?
Gunting na din yung init ay.
Ada kan bakal mo nang mo ah. Mo na anak dibili. Tawa.
Bitin mo na.
Peter kani.
Palong lagi.
Peter apa?
Di.
Ha?
Yan ang mga anak na mga bayong dere.
Palong lagi sa charge mo ko dire.
Kana na mo na isa na bilin.
Napalong?
Oo.
Dili ba kanang kay magtay mga bayong dere.
Kana kana no.
Yan ang anak.
Charge ko.
Tawa.
Cellphone.
Kana oh.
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 Ganahan ko pag kulugan mo pag ingay ka dito ko. Kuno na lang. Tuig mo na. Ano?
Gani. Gani.
Mahal na kani. Sige na og. Na. Baru siya wala siya kanang last na kuan ba. Mahal na.
Ano? Tama mo, puno ko na.
Oo.
Ako maghay. Naka-breeding siguro ni sila siguro ano kasi sila mag-ikot.
Jadi abang ini na.
Wala ka mo dahil kung mga manok ano mga ako kayo matimbang kay
Yan, ilagay ko natin ito bang girlmas.
Awan.
Damo. Ano na ako mga damo. Basilan.
Grabe na sama.
Breeding nimo.
Grabe na tayo. Mangga pa kita ko. Yan. Ya, ice cream.
Eh. Ang mura mo di ko kanina mabili.
Nak boleh.
Mura.
Aku boleh nak turun. Kita.
Sandig ko, primero sandig ko. Ay, ko ko sandig ko, sandig ko. Pati ako hindi na ako sa kala.
Oh,
Pagkataot-taot, i-action mo bitay akong liog.
ya.
Pero kung nakabantay ko na nga ko sa kaya na balik ko labas. Kung si Daniel pa to. Sikat man nami vlog ko sa na. Doon dito. Doon si Daniel pa to. Doon pa dito ato atong gilutan. Nay vlog ako po. Way lain mo sulod sa sikat. Sa ko sa may daruhan, kanang daruhan mo. Mo di pag-ana nimo pero tapos Masahero siguro ko diya sa kanto. <laughs> Kini diri ako nay maguna-una diri mag-stand nay mag-standby mga sikad. Mga madugay na diri ah. Daghang sikad diri ah. Diri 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 lang.
Oh, ano ano.
Oh, gikan dito sa kanto ug diri ra taman. Kung makaya-kaya pa nimo laos una, laos sa unahan. Oh. Gikan mo. Oh, layo. Kao rin yung cellphone. Ay, ura kani. Pero ay gagawin kay magmaga maguna na cellphone.
Yes.
Kaya ko mo katugon kapoy ba?
Yan, ibigay po natin ito ka-girl maas sa kanila kasi wala silang damit. Ayan mga ka-girl maas to, may brief. Ayan po. Ibigay po natin ito ka-girl maas kasi hindi naman ito mga gamit ni Girl Maas.
Wala pa
Tigasa ka, day! <laughs> Bito te ay imuhan nito akong yatag sa imo sa nina. Kana ko ana. Kana ba?
Kani ah.
Ako nang gipamilian, milo man ko.
Di na rin magamit nimo ni.
Ayan, oh. Ang kaso ana, walay clip.
Kay
Gigunting man ako.
Na.
Pero pangita ako kanang kuan kana bitong branga di na magamit. Ipuli din na kabalo magamit no. Bitaw ito sa ubos ka. Ayan mga girl mas, so binigay ko kay ate. Yan lang po talaga yung mga damit na nakita ko pa kasi yung iba ato sa ilalim. Ayan mga girl maas.
Ako na ni.
Mo na na.
Kuni ipilbis eh. Salamat ani.
Anak ka sanina daghan.
Yan, daghan daghan sanina si Ate Mahagirl Maas. Sige.
Aray.
May gani no kay wala kay kuto no, Fran Michelle.
Hello.
Oo.
Di ko na ibutang sa ubos.
Kaso mangita pa tag sudlanan ana.
Oh.
Na yan mga girl, mas yan lang po talaga yung damit na maibigay ko ni ate kasi yung iba hindi ko alam kung saan yung iba. Yan. Diyan lang nimo na temporary ibutang.